Ngayong araw, tatalakayin natin ang mitolohiyang Pilipino. Halina't tayong makinig at matuto. Ang mitolohiyang Pilipino ay kinabibilangan ng mga salaysay at pamahiin hinggil sa mga masalamangkang mga nilalang na nilikha sa katang-isip ng mga sinaunang mga Pilipino bago pa man dumating ang mga dayuhang mananakop. Ang mga pamahiin na ito ay naging bahagi na ng kulturang Pilipino, kaya't narito ang mga ilang pangunahing karakter. Kaya't ihanda na ang mga mata sa taglay na kisig at angking ganda. Si Bathala, ang may kapal sa lahat. Siya ang tagapaglikha ng mundo at tagapagsubaybay ng sangkatauhan. Istrikto siya sa kanyang mga batas, ngunit galante sa mga sumusunod sa kanya. Bahala na ang paboritong sabihin ng mga taong asa lagi sa kanya. Bathala. Ang tatlong anak ni Bathala sa mga mortal. Mayari, kilala rin bilang si Bulan, ang diyosa ng buwan. Si Hanan, ang diyosa ng umaga. At si Tala, ang diyosa ng mga tala. Mayari, Hanan, Tala. Ijanale, diyosa ng pagsasaka. Isa siya sa mga katulong ni Bathala na nakatira rin sa kalangitan. Dito, napangasawa niya ang isa pang Diyos sa katauhan ni Dumangan. Ijanale. Dumangan, ang Diyos ng mabuting ani. Sa Zambales, siya ang dahilan ng magandang ani ng bigas. Dumangan. Dian Masalanta, ang diyosa ng pag-ibig at kapayapaan. Ang pinakamabait at mapagmahal sa mga Diyos ng langit. Pinarusahan siya nang umibig siya sa isang mortal. Ipinatapon sa mundo ng mga tao, isang parusa na labis niyang ikinasiya.
dahil makakasama na niya ang kanyang pinakamamahal. Dian Masalanta, diyosa ng pag-ibig at kapayapaan. Aniton Tabu, ang diyosa ng ulan at hangin. Tinatawag din siyang Aniton Tawo sa Zambales. Sinasabing dating mataas ang posisyon, ngunit ibinaba dahil sa labis na kayabangan. Aniton Tabu, diyosa ng ulan at hangin. Dumakulem, tagapagbantay ng mga kabundukan. Kilala rin siya ng mga sinaunang Tagalog bilang magaling na mangangaso. Dumakulem, tagapagbantay ng mga kabundukan. Libulan at Sidapa, ang Diyos ng buwan at patron god of homosexuality. Ayon sa kwento, naakit sa kagandahan ng buwan si Sadapa, ang Diyos ng kamatayan. Niligawan niya ito nang hindi iniisip na pareho ang kanilang kasarian. Sinasabing hanggang sa ngayon ay magkasama pa rin sila at masayang naninirahan sa Mount Madjaas sa Panay. Libulan at Sidapa, Diyos ng buwan at Diyos ng kamatayan. Apo Laki, ang Diyos ng digmaan, paglalakbay at pangangalakal. Apo Laki. Ang mga anito na inutusan ni Bathala na mamuhay kasama ang mga mortal. Lakambini, Diyos ng kapurihan, or God of Purity. Lakan Bakud, Diyos ng bakod. Lakan Danum, tagapamatnubay ng tubig. Mga anito, Lakambini, Lakan Bakod, Lakan Danum. Lakapate, Diyos ng pagkamayabong at pag-aani. Kilala rin siya bilang mabait na diwata ng mga Tagalog. Tuwing panahon ng ani, itinataas nila sa langit ang kanilang mga anak at nagdarasal. Nang lumaon ay naging asawa niya si Mapulon, matapos ang maraming taon ng panliligaw.
Siya rin ang tinaguriang Hermaphrodite Goddess of Fertility. Saitan, pinuno ng kasamaan, ang sinaunang impyerno. Inaakit niya ang mga mortal na gumawa ng masama sa tulong ng kanyang apat na mga alagad. Saitan, pinuno ng kasamaan. Mga alagad ni Saitan, manggagaway, kaya niyang pahabain o paikliin ang iyong buhay gamit ang kanyang mahiwagang baton. Mansisilat, madalas na nagpapanggap bilang matandang manlilimos upang makapasok sa mga bahay at makapanira ng mga relasyon ng mag-asawa. Mangkukulam, sinisilaban ng apoy ang bahay ng kanyang biktima. Kapag mabilis na naapula ang apoy, mabilis din siyang mamamatay. Hukluban, kayang manakit ng kahit na sino sa pamamagitan lamang ng salita. Mapulon, Diyos ng panahon, asawa ni Lakapati. Itinuturing siyang isa sa pinakamabait na diwata. Kilala rin siyang diwata ng kalusugan. Minamanipula niya ang panahon upang magpatubo ng mga halamang gamot upang ibigay sa mga may sakit. Mapulon. Ana Golay, Diyosa ng mga nawawalang bagay, asawa ni Dumakulem. Ipinangalan sa kanya ang isang asteroid matapos itong irekomenda ng isang Pilipinong estudyante at manalo sa libu-libong pangalan na ipinasa ng 85 bansa sa Space Generation Advisory Council. Ana Golay, Diyosa ng nawawalang kagamitan. At sila ang mga Diyos at Diyosa ng ating mitolohiya, ang mitolohiyang Pilipino.